Good morning, mga ka-One Heart. Andito ako sa Kiram Cemetery, no? Kasi may nakitang ano rito, naka-plaster daw na patay, tapos pinasok sa nicho.
Hindi makita yung gawid dun. Hindi kasi makita yung gawid dun. Yung dito lang nakita, parang paa. Kay 15 mo.
15 mo.
Kay, pero ba?
Ayan, mga ka-One Heart, kung mapapansin nyo, ginagrinder na yan, no? Binubuksan na yung ibabaw ng nicho para kunin yung bangkay na sinilid. Sinilid, naka-plastic po yung bangkay at naka-packing tape. Ayan, mga ka-One Heart, medyo malapit-lapit na mabuksan siya. Kasi malambot lang yung pagkakasemento. Makikita natin kung anong klaseng tao, babae ba o lalaki.
Kung matigas na, kutangin kasi di naman ang ganyan, ganyan.
Kaya tayo naabot din talaga ng kanina.
Hindi, pinatong lang yan.
Yung patong lang yata yan na.
Pero kung maso yan,
patong lang yata ito eh. Lakihan mo na, lakihan mo na. Kailangan talaga yun. Hilahin mo. Hanggang sa taas.
Kasi kung ibabaw bubutasin, medyo matagal pa, no?
Matatabunan pa.
Sa ilalim, huhugutin na lang.
Oo, si Marte. Umaga, umaga. Umaga.
Isa-isa lang kasi magsalita sa inyo.
Hindi, umaga lang, kagawad. Sinabi ka na sa amin niya.
Yan, mas madali dyan, hihilahin na lang yan.
May hila ngayon.
Yan ang dating tao ni Baluyot.
Kalipas, hindi na.
Takot ba natatakot ka?
Hindi, nakapag-live na ako.
Sa buhay, huwag sa patay.
Ulo
Nandito yung ulo.
Ito, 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 ito.
Hugutin na.
Sige, kunin niyo na yung, hilahin niyo na yung bangkay niya.
Kayo,
Mat, Mat, walang po, ng saging yung ginalot. Nagluloko tayo.
So, paa yung kanina.
Kung male o female.
Ayan.
Sir. Ito, sir, nandito.
Yung patay nyo, hindi nakapackage sa inyo, may kabaong pa, oh. Pinatong, parang nakapatong lang.
Pinatong lang sa kabaong.
Tingnan nyo. Ayan, oh. Baka siya nga yan. Ha?
Medyo madilim lang, no?
Ulo yata yan, eh.
Nakapaking tape.
I-retrieve niyo ba yung ano?
Pakuha natin sir para makakuha tayo ng ano niya.
Baka ta, tinabo, tinabo, ano, ang kataglabot, ang kabisa.
Oy, tabi ka dyan, para makita nila.
Hindi talaga sa inyo to, wala. Maliban dito sa ate mo, after ng nilibing to, wala na ibang nilibing.
Ano, meron pa na hindi mo naman alam.
Ay, wala pa siya naglalapit, baka biglang matanggal. Yung mga bata, nandito kayo.
Ayan, mga kawan natin, nilalakihan yung butas para madaling mahugot yung bangkay, no, na naka-plaster.
Ito yung mga gawad,
Ayan. Papahugot na nila sa mga barangay official.
Mga official, official, official.
Kagawad daw. Mga kagawad.
Pati ko.
Gawad
Dito, pwede mo nang masilip kung magugupit na ba kung lalaki o babae. Kung bangkay na talaga yan, hindi yan.
Oo.
Hindi mannequin.
Oo, pwede naman, sir.
May mga pabaon eh, oh.
Ano yung libre?
Hindi, ano tayo eh?
Kasi ikaw, sa na pag ikaw.
Nakabalot ng tape.
Malay nyo, may May bag, mga pira.
Unan.
Hindi ba kami ID doon natin
Yung pa yan, yung
Ito, after niya na.
So nasaan yung ano? Nasaan yung dating ano?
Makita nyo. Hindi siya naka-nicho. Naka-packing tape yung buong katawan.
Katatapal na lang nila kagawad. Tinakpan nila, no? Tinakpan lang nila.
Ito, sa inyo nun to. Ito. Sa inyo nun to. Ito, nakabalot na to.
Hindi mo matandaan.
Tagal na, 20 years na eh.
Kung pinabaon yun yung yan,
Baka mamaya, yan yung kamag-anak nyo.
Wala. Ay, ano? Diyan, tawagan mo nga si mama mo, anak ko. I-klaro natin mabuti.
Kaya nga eh.
Ito mga ka-One Heart, ang kwento kasi nito, yung nakalibing dyan, nagpakamatay. Nagbigti sa puno. Ngayon, 3 days bago nakita ng mga tao. So, inaalam kung ito yung nagbigti kasi nakabalot yung buong katawan. Siyempre, kung 3 days na matatagpuan yung patay, siyempre ibabalot. So, inaalam kung ito yung nagbigti or ibang tao ito sa loob ng nicho.
Ganyan nga, ganyan. Ganyan. Diba ganun din yung sa inyo?
So, baka nga ito yung nagbigti, hindi siya ibang tao na isinilid sa nicho.
Nandun kayo. Hindi, ibig sabihin po, pinakita po yung mukha.
Nung nakaburol, parang hindi na kaya yata.
Ay, yan na nga ba nga, yan na nga.
Tapos na, tapos na ang usapan.
O, yung kabayo niya, yung sarado.
Nakasil.
Na lang dun sa nanay.
Tinanong mo ba kayo?
Alam niya kung ano nang nangyari.
Nandun kayo po, nung patay.
Kami po ni, ano, ako ang nakakita, sir. Hindi. Nung ano,
Ito si nanay, siya yung nakakita na 3 araw nang nakabitay itong bangkay babae.
niyan, eh,
Oh, inaalam lang kung yung nakabalot na yan ay kung yan yung nagbigti or ibang bangkay siya na isinilid dyan.
Sinong gustong sumama?
Kung babae yan, sir. Kung babae siya yan. Kung babae yan eh.
Hindi naman tayo makasilat dyan.
Hindi, ano na eh.
Wala na, ano na yan.
At saka ito.
Hindi natin makikilala yan. Kailangan sa
Kahit bigay sa kanya yan. Ito.
Yung damit niya.
Pinadala, di ba may pangapabaon-baon?
Kailangan natin damit niya.
Pinapatunayan na.
Ano na, inatid na yung ano, para hindi na naman tayo makita na matagal yung ano, kamag-anak.
Oo, pinaka-the best.
Yung sasakyan nila.
Yun, mga kawanad ko, bali bubuksan si bangkay. I-sure pa rin kung sariwa, ibig sabihin kalalagay lang. Pero kung lumang-luma na, ibig sabihin yan yung original na bangkay na nakasilid sa nitso. Kasi ang history pa lang nakalibing dito ay nagpakamatay. At 3 araw bago nakita sa puno. So nilibing pala yung bangkay, nakabalot din. Aalamin kung ito yung original.
Yung nanay nila.
Saan yung bata mo dyan? Saan yung tuloy nag-bukay?
Ayan o, lumang-luma na oh.
Lumang-luma na. Mahigit na sa kanyan, taon na yan.
Ayun yung tela, ilang taon na ang ano yun.
Oh, nakaano pa rin, nakatape pa rin. Oh.
Siya yan? Original yan?
Nakatape pa rin talaga. Hindi, kasi nga, pa-decompose na po. 3 days, sabi kasi nung kamag-anak nun, 3 days nang nawawala eh.
Hindi ko alam yan, di pa ako pulis dito.
Ah, give na.
Nag-graduate ko pala ng
Panahon ni Kapitan Sunjam kasi yan. Ay,
Ay, panahon na na.
Oo.
Hindi ko nga yun.
Panahon ni Pare Boy yan.
Kunin ko yung number mo mamaya, ha? Yung bago number mo. Mamaya.
Ay, hindi, yung pa rin.
Ayun pa rin. Ano, sira lang?
Hindi nasira na wala. Pero inireport ko sa Smart. Sabi ko, dapat yun pa rin ang pwede. Pwede naman daw pa.
So, yun na yun.
Oo. 0950. 0950.
Nakita ngayon may naka-packaging tape.
Doon sila nagpunta ngayon.
Talagang napakakita.
Wala, yun ang sagot sa bakit naka-packaging tape. Ang cause pala nito, nagbigti nung makita nasa stage yung decomposition niya, kaya pinapackaging tape pala ng mga
Yun ang isave ko ngayon.
Pwedeng kamutin.
Kasi wala.
Oh, hindi na kaya ng gamot.
Formalin, sir.
O mga ngamoy na. Ayun, yung ano, luma yung ano, makita naman natin.
Makita naman po ninyo, luma yung upan.
Luma eh.
Luma yung packaging.
Yung tape.
Original na ano yan.
Yung original na packaging tape yan.
So, yon, confirm mga kawanat ko, original na bangkay siya. Hindi siya pinasukan ng ibang bangkay.
Wala.
Nagkamali lang ang ating ibang mga kabarangay dito. So, tama pa rin naman na imbestigahan sila. Na imbestigahan para siyempre kung may crime nga naman.
Pagpares na. Ate kami, ate. Bularo. Diyan ka lang. Bitaw mo.
Huwag mong bitawan yun.
Kung bago lang yan.
Confirm na siya si ate na nagbigti. No, 3 days bago nakita sa puno. Okay.
Kailan natin siguro yung pamilya, sir.
At least na-clear natin yung ano.
Medyo madilim lang.
Okay na, cancel na. Kasi ano naman.
Oh, pwede din, sir. Cancel na din yata natin sa
Oo. Dito ka na iba. Pero base dito, itong makikita naman natin dito na ayon naman sa mga expert natin sa SOCO na yung ganyan, yung cause of death niya na
Kaya yung talagang minaman mo kahit na lang, binabalik na lang. Sausage of decomposition.
Actually, hindi na pwedeng iburol. Baka yung ibang ano, pinaburol siguro kahit nakakabaong. Kaya ganun. Pero kung hindi na po, sir, kung idiretso burol na, hindi na po tatalian. Kaya kung diretso libing, opo, kung diretso libing.
And then, as per din po kay dating Chieftain Soria, nakasealed daw yan nung Binurol.
Binurol.
Kuha mo na lang din ng statement kay ano.
Si Chieftain sir.
Sige, Sir Lay. Magbigay ka ng magandang salaysay mo sa
Thank you po sa amin, no. Pasensya sa abala at ano.
Ayon dun sa yung salaysay na nung binurol siya, hindi nakita yung mukha. Kaya ba natin ito sa barangay?
Jarlaw, ano tao? Ano tao? Kulon?
Pero maganda rin na mapagduda tayo.
Pero madam, kukunan kita ng babalik ako sa inyo. Siguro mamayang hapon ng konti.
Ano kukunin mo sa kanya?
Salaysay, sir. Affidavit niya. Ako na magpapa. Oo.
Ng salaysay para Para may close.
Kilala mo ako, diyan ka na makukulong.
Wala na ito. Abay, makulong.
Oh, tawagan mo na sila, yung mobile.
Hindi, para ma-close lang natin. Nakuha kaya nila yung kamag-anak na isa?
Nakuha yun. Pinunta natin nila eh.
Oh, pero dito pala makikita.
Makikita na, sir, na.
Lumang luma talaga yung
Luma yan.
Malutong na yung ano. Parang chicharon na eh.
Ah, nagbalik sa Saudi suka.
Kasi ang kini-clear lang naman natin dito, Na ano na, na yan ay Sinaksak dyan, bagong bangkay.
Talaga. Nagbagong pumasok.
So ngayon, hindi.